Bali po, mayroon tayong pinalitang belt dito na Suzuki, ano to? Suzuki Alto. Alto 800. Suzuki Alto 200. Hindi ko na mga kateknik na kunan yung pagtanggal ko ng belt. Bali, dalawang belt yung tinanggal ko. Isang belt para sa alternator. Ito. Para sa alternator at saka isa sa saan hindi makita. Isa sa compressor niya. Isa sa compressor. Ayun. Nakikita ninyo yan, oh. May compressor. Medyo may bitak-bitak na yung ano, may crack na yung kanyang belt. Kaya nagpapalit na yung may-ari. Dinamay na rin pati yung air filter niya. Dinamay na. Bali, dinala na sa piyasahan, kinuha, dinala lang dinala para sa sample. Suzuki. Suzuki Alto. Para sa laki lang itong mga kateknik ng ano. Sinlaki lang siya ng Wigo. Sinlaki lang siya ng Wigo. Toyota Wigo. Yan ang sinlaki niya. Itong Toyota Suzuki Alto 800. Hindi ko makapag-video, na busy kanina. Nalimutan ko tuloy mag-video. Meron din kami isang Vios na ginagawa. Nire-refresh yung kanyang rotor disc. Hindi makita ng ilaw. Okay. Antayin lang natin yung pyesa para makabit natin yung belt. Okay.
Hindi ako nakapag-video kanina kasi nabibiglang nawala sa isip ko kasi nga na-busy na. Wala na sa isip ko mag-video kanina yung mga ginagawa ko. Okay, hanggang dito na lang muna mga kateknik. Bye-bye! Next video.